Hindi po.
<laughs>
Ay, oo.
Ano? Oh! Pa, busy ka?
Ano naman?
Pwede kita madisturbo. Gusto mo magkapera? <laughs> Ang bilis ah. Gusto mo magkapera?
Gustong gusto.
Ayan no.
Ay.
May tatanong lang ako sa'yo, tapos sasagutin mo lang oo o hindi.
Ay, sus, basic.
Oo nga.
<laughs> Tapos,
Dapat ayusin mo. Magkakapera ka.
ay, sus. Siyempre, ayusin ko talaga. Pera yan.
Mm-mm.
Pang R H yan eh.
Mm, mukha mo talaga, R H eh. Oh, game ka na?
Siyempre. Isang buwan na kaya kung hindi nakainom ng R H.
Wow!
Oo.
Ano, nilista mo talaga?
Oo.
Tinandaan mo?
Nandaan ko yun.
Ayan guys, oh. Ayan yung premium niya. Oo o hindi. Yung sagot.
Ay.
Yan lang sagot mo. Oo, hindi.
Kahit, kahit nakapikit pa.
Basic lang.
Oo, hindi lang pala eh.
<laughs> Oh, game ka na.
Ay, sus, game na.
Oh, sige.
Hmm.
Unang tanong.
Ah, sige. Hindi yan.
Unang tanong lang to.
Unang tanong, hindi yan math ha? Hindi ako marunong sa math.
Mm. <laughs> Oh, sige.
Sige.
Pa, sa thirteen years nating pagsasama, niloloko mo na ba ako? Oo o hindi?
One, two, three, four, five, six, seven, nine, ten, eleven, twelve, thirteen.
Ano? thirteen.
Almost thirteen kitang minahal ma, hindi kita niloko.
Pe.
Oh, hindi.
Sana all.
Sure ka na?
Ay, sus. Siyempre, hindi talaga. Ay, sabihin ko oo.
Oh. Sure. Sure ka na sa sagot mo?
Ay, sure na sure.
Totoo. Ang totoo.
Hindi nga, ma.
Hindi.
Hindi.
Akala ko nagbilang ka, thirteen years mo din ako niloloko eh.
Hindi, binilang ko nga na nung una natin nagsama, hanggang thirteen, hindi kita niloloko, ma.
Ay, akala ko nagbilang ka eh. Oh, final
Hindi.
Sana all.
answer.
Hindi po.
<laughs>
Ay, oo.
Ano? Oh, oh, oh.
<laughs> Oo, ma, niloloko kita, ma.
<laughs> Ano?
thirteen years na kita niloloko.
Ano? Ay! Ala, daya mo. Eh, dapat oo yung sinagot mo. Ayan.
Pwede ba bawiin? Oo na lang.
<laughs> Loko ka.
Akin na.
Wala na, wala na. Ayan, salamat pa. Hindi mo ako niloko. Ayan, hindi yung sagot mo.
Kaskas sa akin eh.
Eh. <laughs> Pero nga nga, walang pera.
Hindi man lang nilagyan kahit isang daan man lang. Pang R H.